Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang Amazing Grace United Methodist Church sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal, sa pangunguna ni Pastor Leonardo Galian Jr. na sa araw na ito ay nagdiriwang ng kanyang ika-35th founding anniversary. Kita-kita tayo mamaya. Pagbati rin kay Ate Camille Naval. Binabati rin natin ang bagong halal na kapitan ng Barangay Mesulaw sa Calumpit, Bulacan, si Kapitan Roland Ramos. Si Kapitan Roland at ang kanyang may bahay na si Gemma ay masugid na taga-subaybay ng ating programa na nilaloud speaker upang marinig ang programa natin sa buong barangay. Pagbati rin kay Tricia Dumindin. Ang pagbati ay mula sa kanyang kaibigang si Yumi Castro. Happy listening kina Janet Seriban Sarengo, Sed Ang, Leonie Valderrama, Madonna Miranda, Joel Dionisio, Carmelita Manansala, Josephine Uson, mula pa sa Kenya ang kanyang pakikinig, Patricio Suriaga, Filipina Sichon, Tikling Alvin, Violeta Bullet at Larry Marco. Naniniwala tayo na ang buong buhay ay isang stewardship. Pinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos ang lahat. Wala tayong anumang ari-arian, ang lahat ay sa Diyos at ginawa lamang niya tayong katiwala o steward. Ang tungkol sa pagiging mabuting steward o katiwala ang pag-uusapan natin sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Mateo 25:14 hanggang 30 na kilala rin sa tawag na Parable of the Talents. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo 25:14 hanggang 30.
Ang paghahari ng Diyos ay matutulad sa isang taong maglalakbay. Kaya tinawag niya ang kanyang mga tauhan at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salaping ginto ang bawat isa ayon sa kanilang kakayahan. Binigyan niya na ang isa ng 5,000 salaping ginto, ang isa na may 2,000 salaping ginto, at ang isa pa ay 1,000 salaping ginto. Pagkatapos nito, siya'y umalis. Kumilos agad ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto at ipinangalakal iyon. Kumita siya ng 5,000 salaping ginto. Gayun din naman, ang tumanggap ng 2,000 salaping ginto ay kumita pa ng 2,000 salaping ginto. Ngunit ang tumanggap ng 1,000 salaping ginto ay humukay sa lupa at itinago ang salaping ginto ng kanyang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila'y pinag-ulat. Lumapit ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto at sinabi, "Panginoon, ito po ang 5,000 salaping ginto na iniwan ninyo sa akin. Heto naman po ang 5,000 salaping ginto na tinubo nito." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga." Lumapit din ang tumanggap ng 2,000 salaping ginto at ang sabi, "Panginoon, ito po ang iniwan ninyo sa aking 2,000 salaping ginto. Heto naman po ang 2,000 salaping ginto na tinubo nito." Sinabi ng kanyang Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting lingkod. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya't pamamahalain kita sa malaking halaga. Samahan mo ako sa aking kagalakan." Lumapit naman ang tumanggap ng 1,000 salaping ginto at sinabi, "Alam ko pong kayo'y mahigpit at pinipitas ninyo ang bunga ng hindi ninyo itinanim at inaani ninyo ang hindi ninyo inihasik. Natakot po ako, kaya't ibinaon ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Heto na po ang inyong salapi." Sumagot ang kanyang Panginoon, "Masama at tamad na lingkod. Alam mo palang pinipitas ko ang bunga ng hindi ko itinanim at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo man lamang inilagay sa bangko ang aking salapi? Kahit paano'y may tinubo sana ito. Kunin ninyo sa kanya ang 1,000 salaping ginto at ibigay sa may 10,000 salaping ginto. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at magkakaroon ng sagana, ngunit ang wala, pati ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing taong iyan. Dooy mananangis siya at magngangalit ang kanyang mga ngipin." Hindi natin pag-aari maging ang sarili nating buhay.
Ipinagkatiwala lang ito sa atin ng Diyos, kung kaya't dapat nating gamitin ito ayon sa kanyang kagustuhan. Wika ni Paul sa 2 Korinto 1:22, nilagyan niya kami ng kanyang tatak. Bawat isa sa atin ay minarkahan, tinatakan ng ganito, personal property of God. Dahil dito, nagkaroon tayo ng halaga. Hindi dahil sa tayo'y mamahalin. Nagkaroon tayo ng halaga sapagkat inari tayo ng Diyos na sa Kanya. A piece of property can become valuable not because of its inherent value, but because an important person owns it. Kaya yung pong simpleng, simpleng damit na isinuot ng isang popular na tao ay nabibili ng mahal kapag ito'y sinubasta. Dahil tayo'y mga stewards, isapuso natin ang mga principles tungkol sa stewardship na makukuha natin sa ating aralin. First, stewardship is not about equality of gifts, but about equality of opportunities. Tayo'y pantay-pantay hindi sa kakayahan kundi sa oportunidad na ipinagkaloob ng Diyos. Dito sa ating aralin, pinagkalooban ng amo ang isa niyang tauhan ng 5,000 salaping ginto. Ang isa'y 2,000 at ang isa pa'y 1,000. Hindi pare-pareho ang pinagkaloob, ngunit lahat ay pinagkalooban ayon sa kanilang kakayahan. Ito ang mahalaga. Walang isa man ang pinagkaitan. Kaya't huwag tayong malulungkot o maiinggit kung mas maraming kakayahan o resources sa atin ang iba. Ang mahalagay may tinanggap ka rin at kasama ka rin sa pinagkalooban ng Diyos ng oportunidad. Second, stewardship is not about control, but about trust. Pagkatapos na ipagkatiwala ang kanyang kayamanan sa mga tauhan, umalis ang amo ng mga tauhang ito. As good stewards, we should do our work diligently even when nobody is watching, kahit wala ang boss. Ay gagawin natin ng maayos ang ating trabaho, ang ating tungkulin. Kahit walang nakakakita, susunod tayo sa mga regulasyon bilang mga mabuting stewards. Tayong mga Pilipino, Karaniwan ay sinusunod natin ang mga regulasyon sa takot na mahuli sa halip na maging gawin natin ang pagsunod. Halimbawa, kahit red light na ang traffic light, ay tutuloy pa rin tayo kung wala tayong nakikitang nanguhuli. Kulang tayo sa tinatawag na strong sense of responsibility. Isa sa responsibilidad na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ay ang Ebanghelyo, ang good news. Bilang mga tagasunod ni Jesus, kailangang ipangaral natin ang Ebanghelyo. Ganito ang wika sa unang Tesalonika 2:4, sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita, nangaral kami hindi upang bigyang kasiyahan ng tao, kundi ang Diyos na sumisiyasat ng ating puso. Bago natin gawin ang anumang bagay, itanong muna natin kung ito'y makapagbibigay kasiyahan sa Diyos. Kung sigurado ka na ang gagawin mo ay makapagbibigay kasiyahan sa Diyos, ituloy mo. Ngunit kung hindi, hindi mo dapat isagawa ito. Third, stewardship is not about saving, but about investing. Ang dalawang tauhan ay pinuri ng kanilang amo dahil ipinuhunan nila ang pera at ito'y lumago. Dumoble. Yung ikatlo'y pinagalitan dahil wala itong ginawa kundi itinago lamang yung pera kung kaya't wala itong tinubong anuman. Bilang mabuting stewards, kailangang pagsikapan nating palaguin ang anumang ipinagkatiwala sa atin. Hindi interesado ang Diyos sa ating iniimpok. Interesado siya sa ating pinupuhunan. Ang itatanong niya ay kung paano natin sinikap palaguin ang mga bagay na ipinagkatiwala niya sa atin. May pinapakitang dalawang panuntunan sa pamumuhunan sa talinghagang ito. Unang panuntunan, kailangang mabilis ang pagkilos. Hindi pwedeng papatay-patay. Ganito ang wika sa verse 16. Kumilos agad ang tumanggap ng 5,000 salaping ginto. Hindi niya ipinagpabukas pa. Alam nyo, ang mabigat na kalaban ng good stewardship ay yung tinatawag na procrastination, yung bang ipinagpapabukas pa natin ang isang bagay na pwede nating gawin sa ngayon. Napakaraming oportunidad ang nawawala dahil sa katamaran, dahil sa procrastination. Ang mabuting steward ay masipag, walang pinalalampas na pagkakataon. Ikalawang panuntunan, kailangang mag-take ng risk. Gusto ng Diyos ang mga risk takers, yung mga taong hindi natatakot pumalaot sa mga bagong gawain. We must not be afraid to chart new territory. Yung pinagkalooban ng 5,000 at 2,000, nag-take ng risk, kaya't dumoble ang kanilang puhunan. Yung pinagkalooban ng 1,000, he played it safe. Itinago niya ang 1,000 at ibinalik niya ito ng buo, walang labis, walang kulang. Pero sinermonan siya ng husto. Hindi lang sinermonan, tinanggal pa siya sa trabaho. Ako'y naniniwala na kung nalugi yung dalawang stewards na ipinuhunan yung pera ng kanilang amo, hindi magagalit ang kanilang amo kung talagang mayroong dahilan bakit nalugi yung kanilang ipinuhunan. Fourth, stewardship demands accountability. Hindi nga binantayan ng amo yung kanyang mga tauhan. Pero ganito ang sabi sa verse 19, pagkatapos ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga tauhang iyon at sila'y pinag-ulat. Siguradong may accounting time kung saan iuulat natin ang ating ginawa sa mga bagay na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Wika sa Roma 14:12, kaya't bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos. Isa-isa tayong magsusulit sa Diyos, individually. Mahalagang tayo'y laging handa sa ating final exam. You know, we cannot afford cramming. Walang announcement kung kailan ang final exam natin. It can come anytime. Fifth, stewardship guarantees rewards. Ang stewardship ay kumikilala at nagpapahalaga sa pagsisikap. Ganito ang sabi ng amo dun sa verse 21, magaling, tapat at mabuting lingkod. Halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Mayroon tatlong uri ng rewards ang binabanggit dito. Unang reward, commendation. Sabi nung amo sa dalawang tauhan, magaling, tapat at mabuting lingkod.
Kung tayo'y magiging mabuting stewards, pupurihin tayo ng Panginoon, pararangalan tayo ng Panginoon. Kung hinahangad natin ang plaque ng pagkilala or plaque of appreciation mula sa tao, lalong dapat nating hangarin ang plaque of appreciation mula sa Diyos, sapagkat ito'y isang plaque, isang korona, isang gantimpalang hindi nasisira. Wika sa 1 Korinto 9:25, ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Ikalawang reward, promotion. Sabi noong amo sa dalawang tauhan, naging tapat ka sa kaunting halaga, kaya gagawin kitang tagapamahala ng malaking halaga. Sa anumang opisina, maaari lamang tayong pagkalooban ng malaking responsibilidad kung naging tapat tayo sa maliit na responsibilidad. Kung doon sa maliit ay naging pabaya tayo, paano tayong pagkakatiwalaan sa mas malaki? Ganito rin ang paraan ng Panginoon. He won't stop giving us bigger responsibilities if He finds us faithful. Ikatlong reward, commission. Sabi noong amo sa dalawang tauhan, halika, samahan mo ako sa aking kagalakan. Ibig sabihin, hahatian sila sa pakinabang, may profit sharing. Yung tumubo ng 5,000, bibigyan ng 2,500. Yung tumubo ng 2,000, bibigyan ng 1,000. Fair enough, isn't it? Pero ang Diyos, mas galanting magbigay sa mga mabuting stewards. Ganito ang sabi sa Luke 6:38, magbigay kayo at kayo'y bibigyan din, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Ano mang gawin natin paglilingkod sa Diyos, gagantihan niya ng biyayang hindi natin kayang bilangin ni isipin man. Ang tagumpay ng anumang ating gawain ay nakasalalay sa pagiging mabuti nating steward. Let us strive to be a good steward of every good thing that the Lord has entrusted to us. Being a good steward is not an option, it is a marching order. Hindi ito isang bagay na pwede nating tanggihan. Ito isang bagay na iniuutos na ating gawin, hindi bukas, hindi sa isang linggo, kundi ngayon na.
Kung hindi natin gagawin ito, humanda tayong tanggapin ang dinanas ng di tapat na tauhan kung saan iniutos ng kanyang amo ang ganito: Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang aliping walang kabuluhan, doo'y tatangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin. Nasa atin, nasa iyo, ang kapangyarihang pumili. Tayo'y manalangin. Banal naming Diyos, marami pong salamat sa iyong paalala na kami kinakailangang maging mabuting katiwala, mabuting stewards ng mga kayamanan, ari-arian, talento na ipinagkaloob mo sa amin. Tulungan niyo po kami na masunod namin ang mga prinsipyong pinag-aralan namin ngayon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.